Magandang hapon po mga idol. Ah, tapos na po kami sa work po namin. Pauwi na po kami. Kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon nga na, sa buong araw po namin pinapasukan po ay nalampasan po namin at salamat po sa Panginoon nga siya po ang lagi po nagabay po sa amin sa pagtrabaho, sa work po namin. At lagi po tayo magpasalamat sa Panginoon. Kasi lahat po natin nga siya po ang lahat ang may-ari sa lahat, siya po ang may-ari. Uh, mamaya, maya, mamaya, magbihis na po kami mga idol kasi pauwi na rin po kami. And sa panahon po ngayon, may bagyo po mga idol, kaya nga kailangan po tayo mag-ingat. Panahon ay uso pa ngayon.